Hi mga kasawi, magandang umaga sa inyong lahat. Kamusta na po kayo at mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. At syempre, ang ganda ng ating tatalakayin ngayong umaga mga kasawi at isa na naman sa ating request ng ating followers. Ma'am, yung asawa ko po ay may problema po kasi hanggang one round lang talaga siya mula na nag-asawa kami. Dahil ba yon sa laging pagod sa trabaho, nakaka-minus points kaya sa ibang babae yon. Hanggang ngayon, kasi six years na kami, hanggang ngayon, ganun pa rin talaga siya. So, yan mga kasawi yung ating problema. So, bakit daw nananamlay ang kanilang hanahana ng kanyang asawa sa kanya? Ang ating sender mga kasawi ay isang babae. So, ang kanyang concern ay bakit ganito na wala ng gana ang kanyang asawa. So, one round lang yung kaya. So, eto mga kasawi ang dahilan kung bakit nawawala ng gana ang inyong mga asawa. So, pakinggan nyo ito na mabuti, baka isa kayo sa merong ganito mga kasawi. Pitong dahilan kung bakit nawawala ng gana sa pakikipagtalik ang inyong partner. So, eto yun mga kasawi. Ang una mga kasawi ay stress. Ang stress ay nangunguna sa mga dahilan kung bakit nawawala ng gana sa pakikipagtalik ang isang tao. Nangyayari ito dahil sa psychological effect ng stress na nagiging dahilan upang tayo ay maging busy, maguluhan o madistract sa pakikipag-S A X. Naapektuhan rin nito ang ating mood na maaring mauwi sa anxiety o depression. Sa mga lalaki, ang pagiging stress ay matagal na na panahon at nakakaapekto ito sa kanilang testosterone production. Ito ay nagreresulta na mabawasan ang drive o libido na madalas na nagdudulot rin ng erectile dysfunction o impotence. Ayan mga kasawi yung ating una. Ayan. Ang pangalawa natin mga kasawi, eto naman yung pinaka-importante, ayan, unresolved conflict. Ang problema sa pagsasama na hindi pinag-uusapan o nang maayos ay makakapag-alis din ito ng gana sa pakikipagtalik sapagkat nalalayo nito ang loob ng magka-partner. Ganoon din naman ang tiwala o openness nila sa isa't isa. Kaya, kaya naman maaaring ugaliin na makipag-usap sa isa't isa para naman matagalan ang mga hindi pagkakaintindihan. Ayan. Ugaliing maging open kayo sa nararamdaman. Makakatulong din ito sa pagbabasa ng mga libro o pag-attend ng mga seminar na makakatulong upang maging patibayin ang inyong relasyon. So, ayan mga kasawi yung ating pangalawa. Ang, ang pangatlo natin mga kasawi ay erectile dysfunction o tinatawag na E D. Ang erectile dysfunction ay tumutukoy sa inability ng isang lalaki na magmi-maintain ng, ng erection. Ito ay umaapekto sa ten percent ng mga lalaki ang mga dahilan kung bakit nakakaranas ito ng maaring sa mga seryosong kondisyon. Tulad ng Heart disease, high blood pressure o mataas na blood sugar dahil sa diabetes. Ano ang kondisyon nito ay maaaring labis makaepekto sa isang relasyon, kaya naman sa oras na makakaranas nito ang isang lalaki ay mabuting nagpatingin agad sa doktor. Ito ay ang upang masimulan ang treatment at malunasan pa ang kondisyon. Ayan mga kasawi ha, pakinggan nyo ito kasi malaking tulong ito sa ating mga partner. Ang apat mga kasawi ay min-max S E X Drives. Tayo ay may iba't ibang temperaments pagdating sa pagtatalik at may ibang gustong gawin ito sa araw-araw. Habang may ilan naman na ayos lang gawin ito ilang beses sa isang linggo o isang buwan at sila ay satisfied na. Hindi naman ito diretsang kawalan ng gana sa pakikipagtalik, mabuting ito sa pag-uusap ng magkarelasyon. Ayan. Ito ay nag-set up ng expectations nila sa isa't isa para rin namang maiwasan na magkaroon ng sama ng loob o hindi pagkakaunawa na maaring makasama sa pagsasama. Ayan mga kasawi, yung ating panlima mga kasawi, depression at iba pang medical condition. Ang depression at iba pang medical conditions tulad ng obesity, pregnancy, menopause at heart disease ay maaari ring makaapekto sa gana ng isang pakikipagtalik. Ayon pa rin sa health expert, ang paninigarilyo ng pag-inom ng alak, paggamit ng pinagbabawal na gamot ay nakakaapekto rin sa S E X drive ng isang tao. Kaya maaaring mabos ang S E X drive ay alisin ang mga ito. Subukan ang healthy living, kumain ng masustansyang pagkain, matulog ng sapat na oras sa paligid ninyong sarili sa taong magiging magandang impluwensya sa iyo at sa relasyon ninyo na mag-asawa. Ayan mga kasawi, ang ating pang-anim, ayan, boredom. Ayan. Mahalagang panatilihin ang init ng isang relasyon kahit na ito ay matagal ng ilang taon na, sapagkat kung hindi ito ay maaaring magdulot ng boredom sa magka-partner na maaaring makaapekto rin ito sa kanilang performance o gana sa kama. Kaya naman dapat ay hindi tumigil ang magkarelasyon na ma-experiment o sumubok ng bagong activities para maging exciting ang kanilang pagsasama. Gawin ito sa pamamagitan ng pagsubok ng ibang S E X positions o kaya naman gawing pakikipagtalik sa umaga, tanghali, kaya gabi. Pwede naman itong gawin ninyo ito sa bahagi ng bahay na hindi ito sa kama o kwarto. Ayan, tatandaan niyo yan mga kasawi, napaka-importante yung number six. Ayan. Ang pinaka-last natin mga kasawi, labis na napapanood ng P O E R. Ayan, ayon sa American Psychology Association, ang panonood ng P O R N ay nakakaapekto rin ito kung bakit walang gana na makipagtalik ng isang tao. Ito ay dahil nauubos ng oras niya sa panonood lamang ng P O R N. Pantasya sa kanya kasama. Gawin ito sa aktwal o kasama ang kapartner niya. Ayan mga kasawi. Kaya naman payo ng mga eksperto, mainam bawasan ang panunood ng P O R N, maglaan din ng dagdag na oras upang makabanding ang inyong partner, asawa o ito upang patibayin ang physical at emotional connection nyo sa isa't isa mga kasawi. Ayan yung ating pinaka-importante mga kasawi kung bakit wala nang gana ang inyong mga asawa or inyong kapareha. Baka isa dito sa pito na ito ay taglay niya. Kaya napaka-importante yan mga kasawi na dapat nyong malaman at alamin nyo kung bakit ganito ang sensation ng inyong mga asawa or inuugali, kung bakit sila ay wala nang gana sa inyo pagdating sa hana-hana mga kasawi, na dapat nyo itong malaman kasi napaka-importante yan para magkaroon kayo ng pag-a-adjust sa inyong mga asawa. At syempre kapag once na meron ng inuugali ang inyong asawa dito sa pito na ito, ay magandang mainam na sabihin ninyo para naman malilisin ang kanilang pag-uugali at maiiba nila ito para naman maging happy ang inyong S E X life mga kasawi. Yan ang pinaka-importante sa mag-asawa na wag na wag babaliwalain mga kasawi. Salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayong mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.